Hello guys! Habang nag-iisip-isip nga ako kanina, bigla na lang din pumasok sa isip ko na isipin kung ano nga ba yung iniisip ng mga tao. <laughs> Di ba naisip niyo yun? Kasi alam ko namang hindi magaan yung buhay namin at pati na rin sa karamihan sa atin. Hindi lang pagdating sa pera, kundi na rin sa pamilya, kaibigan, future, eskwela, trabaho, estado sa buhay at lalong-lalo na sa sarili natin mismo. Kaya payo ko lang guys, sana wag natin ipagdamot sa mga tao at sa sarili natin mismo yung paggawa ng mabuti, lalong-lalo na sa pamilya at magulang natin. Kasi naniniwala ako na lahat ng tao ay may kanya-kanyang pinagdadaanan, maliit man o malaki, magaan o mabigat, at halata man o hindi. Kaya nga marahil hindi natin alam kung ano-ano yung daladalang problema ng mga taong nakakasalubong natin, at alam ko namang sa simpleng pagbati o pagtulong, sa anumang matutulong natin sa mga oras na yun ay napakalaking bagay na para kahit papano maibsan yung lungkot nila. At kaya nga ngayon sa video na to, gagawa tayo ng mga bagay na mga pagpangiti, motivate sa mga taong gawin, sa mga tao na gawin yung mga bagay na gusto nila. Kaya ano na, let's go!
A few moments later.
Kung bibigyan ka ng hundred K, anong gagawin mo sa akin?
Bibigay ko sa mama ko.
Tapos,
Lahat yun, bibigay ko sa mama ko.
lahat bibigay mo sa mama? Anong sasabihin mo sa mama mo? Anong papagawa mo dun?
Ha?
Anong papagawa mo sa mama?
Surprise.
Ha, surprise? Parang may bibigay surprise? Paano surprise?
<laughs> Ewan ko, basta ganun.
Parang ang sarap kasi ibigay ng surprise eh. Parang kahit ako pag nanalo ako ng ano, ng loto, hindi ko alam kung paano ko ibibigay sa nanay ko.
Oo nga.
Baka mamaya atakihin pa eh. Kilala mo si Cong T V?
Ha?
Si Cong T V, kilala mo?
Hmm. T V.
Nag-start yun mga twenty-four na, parang yung kwento niya, parang twenty-four na siya, pinapa-abroad na siya ng tatay niya. Ayaw niya mag-abroad kasi gusto niya talaga mag-vlog. Feeling niya may mas mapapala siya sa pagbablog. Yun, tanga na, mga ilang taon talaga. Lalo na yung pandemic, sobrang sikat na sikat na siya nun.
Sir Gavin talaga, sikat na sikat talaga.
Sino?
Sir Gavin.
Oo. Pero idol niya yun si, si Kong eh. Laughter din kasi yun, ano?
Di ba yung si Kong nakita niyan si ano?
Oo.
Sa N B A? Yung Lakers?
Si Howard.
Oo.
Si Howard Liman.
Ganun kalakas si Kong, no? Kinontak si ano, oh.
Nagtitripan nga lang nila yung dalawa eh. Nagtitripan lang yung dalawa ngayon.
Si Howard yung kumontak sa kanya.
Angas yun eh. Limahan. Pusta, pusta.
Limahan. <laughs> Akin na, akin na. Taga Molino lang yun si Kong.
Hindi. Sir Gavin, Manda, ano? Mindanao.
Mindanao. Idol mo yun, Sir Gavin.
Pero ngayon, eh, pero ngayon, ewan ko. Yung dati niyang bahay, taga Mindanao.
Ang laki ng bahay ngayon nun, yun, no?
Yung ngayon, ewan ko saan yun. Summer, wala akong makikita ng ano eh. Puro, hindi.
Vlogger, ano.
Puro riot lang dun eh. Wala akong makikita.
Oh my God! Wow!
Yeah, you're beautiful, just the way you are. You ain't gotta do a damn thing. It's just the way you are. Yeah, yeah, I'ma love you till you love yourself.
A few moments later.
Is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine.
Hey, been a minute since we talked through the walls like this. Lately, there's so much I wanna tell you about the life you've missed.
What up? Sobrang solid ng araw na to. Sobra. Isa to sa mga productive days ko sa linggong to. <laughs> Pero may nakuha ba kayong aral? Sana naman meron, no? Kasi kami meron eh. Like talagang naniniwala kami na lahat ng tao may pinagdadaanan. Hindi mo namamalayan yung mga nakakasalubong mo sa daan, may mabibigat na problema ang pinapasan. Kaya sobrang laking bagay na yung maliit na tulong na magagawa mo sa taong hindi mo kilala. Masyadong maikli yung buhay guys para ilaan natin sa galit, inggit o pakikipag-away sa kapwa mo. Masyado ng maraming problema na nangyayari sa mundo. Bakit hindi tayo gumawa ng kabutihan, di ba? Tsaka maraming nangyaring nakakatuwa na hindi nakunan ng video at isa yon sa mga nag-push sa amin para ituloy namin yung mga ginagawa namin imbes na umuwi kasi sobrang dami ring rejections. At wag na wag kayong mawawalan ng pag-asa na gawin yung mga bagay na gusto nyong gawin. Nabuhay tayo sa mundong to para... Nabuhay tayo hindi para mag-survive. Hindi nabuhay tayo hindi para mag-survive lang. Para, para rin injury. Nabuhay tayo, hin-, nabuhay tayo na, nabuhay tayo hindi para mag-survive lang, kundi para i-enjoy yung buhay na binigay sa atin. Kaya be good to yourself guys. Yun lang. Peace out.